Ayun! <laughs> Nawala yun. Teka muna, di na nagpapakita si Borloloy ah. Ano ka nangyari sa kanya? Puntahan ko nga.
Nandito na sa akin yung magic sandok. Hehe, subukan ko mag-wish pero tingnan ko muna baka naka, nakatingin si Borloloy. Mahuli man ako. <laughs> Wala.
Uy, parang may tao man. Sino man yan? Uy, lapitan ko.
Ito na. Magic sandok. Bigyan mo ko ng pagkain. Uy! Ba't <laughs>
Uy, sinimrak man yan? Ano mga ginagawa dyan? Uy, may hawak pala sandok.
Ba't man ang sabi ko pagkain? <laughs> Ah, di man nakakain yan, ay buwang. <laughs> Isa pa. Baka mali-mali yung paghawak ko ng magic sandok. Baka, ah, ganun, ganito yung ano namin noon. <laughs> Subukan nga. Magic sandok, bigyan mo ko ng pera. <laughs> Ito yung maganda. Pag sabihin pera, bigyan ka kagad ng pera. Hindi yung maghingi ka ng pagkain, bigyan ka ng bato. Buwang man yung magic sandok. Ah,
Ba't napunta sa kanya yung magic sandok? Kaburluloy man yan. Agoy.
dagdagan ko pa. Magic sandok, bigyan mo pa ako ulit ng pera. <laughs> Nagtilapon-tilapon man. Uy, dilaw. Blue at saka dilaw. <laughs>
May gagawin man, puntahan ko nga.
Blue at saka dilaw, meron na. <laughs> Uy, parang may tao ah. <laughs> May nakatingin. Tago ko muna yan dyan. Alis na ako. <laughs>
Uy, oh, umalis man. Nakita siguro ako, puntahan ko nga. Baka iniwan yung magic sandok mo. Uy. <laughs> Bilis tumakbo ah. Iniwan yung... Uy, ito. Nakita ko. <laughs> Eh! Iniwan yung magic sandok. Mukhang niloko yung taga yun ha. Be, ako naman yung mag-wish nito. <laughs> Buang nag-wish yun kanina, may kapira man. Binigyan man ng pira, ay ako nga yung mag-wish nito. <laughs> Tingnan ko muna. Baka bumalik man. Nagtingin-tingin lang dyan ba? <laughs> Paano kaya niya nakuha to? Nga, kaburluloy man to. Agoy, baka tinuruan ni Borloloy kasi di naman nagpakita si Borloloy man.
<laughs> Mag-wish man ako. <laughs> Hey, paano man yung ginawa dati namin, ha? Ay, palpak man yun lahat. Oy, yung mga hiling-hiling-hiling. Paano kaya baliktarin ko kaya? Baliktarin ko nga ba? Magic Sandok, bigyan mo ako ng pera. Yung marami-raming pera ba? Ha? Magic Sandok, bigyan mo ako, ha? Hmm. Uy! Ano man to? Magic Remote! <laughs> Inilabas mo yung magic remote ni Borloloy. Mm, mm, swerte ko. <laughs> Magkapira man ako nito. <laughs> Nasa akin na yung magic remote ni Borloloy. Ito, kunin ko na din to. Lagay ko dito. Alis na ako. <laughs> May magic remote na ako. Hmm. Ay, masubukan ko nga to. Ito ba? Try ko nga. Kung gagana pa ba to ba? I-try ko. Ayun! <laughs> Nawala yun. Gagana pa. <laughs> May plano na naman ako. Makauwi na nga.